Oo. Ah! Grabing huli, oy. Oh, ano yung... Oh! Wuhuy! Grabe! Sure ball na naman to. Wala na naman to. Napakalakas ng hangin. Good morning. Grabing lakas ng hangin, ha?
Good morning!
Kaya nga si ano siguro yun. Oh, grabing lakas ng hangin ngayon. Nandito rin kami, binalikan namin yung spot kahapon. Oh, alas singko treinta y otso ng uh, morning.
Pwede na, pwede.
Ni, kusog naman ang hangin hinoon na. Ay, lumakas talaga yung hangin. Ay. Kaya pala, eh, dito na kami sa pisaan. Malay mo na dito yung isda. Doon pala nag-ikot-ikot yung sakit. Eh,
Yan, yung araw na yan, yung sabi na.
mali. Angat yung lambat sa lakas ng hangin, oh.
Sabi ko, sa araw na. Pinapalibot natin. Ha? Sabi sa araw. Nabubo.
Andar batak. Dahil malakas masyado yung hangin. Uy.
Ay, ay, ay.
Wala ito dito. Grabe, big, bigla lang yung hangin. Pandiri nga, kalit lang mag abot ng hanginan na ni. Yan pala yung napapasampang oh, ah, gamay man. Oh.
Oh, sa lang ano kay. Ay, dito ka.
Oh. <laughs> Kahapon dyan lang binabagsak sa ngayon, i, ano na, itsa nasama dire. Oh, dulo, dulo.
Nasa sabi na ito.
Oh. Oh. Ah. Aran to dire.
Ini mga ano mamaya, may dinaan natin. Wala naman ang laman niyo. Wala sa ilang puno na wala.
Marami na namang huli yan si Tangkad. Wala na, huli na. Oh. Nandyan pa rin yung mga isda na yan, no? Kaso lang na mamali yung yung last na ano namin. Kaya tayo nakahagip ng na wrong turn. Ayan, oh. Pagkaburaw pa, oh. May buraw pa, oh. Ano yung ano yung isda?
Ano? Sa buraw-buraw pa. Balik pero klip to yun. Sabi pala mo dyan. Kung ito sana nakita natin araw mo.
Mhm.
Bubo. Sabi rin kung rin nagkatangkad talaga. Patabi nga kahapon. Ano yung
Ano?
Ay, saan ba tayo nagtapos kahapon, di ba?
Tapos doon yun. Malaot nga tayo kahapon.
Yung katapusan natin, yun doon na sana, banda lang, konti lang yung adjust pababa, di ba?
Oo. Kita ko naman ito yung
Ah, siyempre, maniwala ka doon na yung bangka.
Ano man talaga yung kita niya kahapon kay tabi-tabi siya.
Ah, nagpatabi siya ngayon.
Kaya nga tingnan mo na nariyan niya, oh.
Ah, dyan na siya banda sa may ano natin, oh.
Kasi inikutan.
Sana kita ayun.
Sabi nga yung
Ay, sunod-sunod yung isda din eh.
makakagit pag yung parin siya, ilang pa niya yung parin niya.
Oh. Sige. Ay.
Saan?
Doon sa laot.
Babang ka, hindi naman. Hangin, yawang hangin. Dahil nga, hindi na isa.
Ang ganda ng bangka dito, oh. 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 Nawala na sana ako ng pag... Ay, may arong pa, oh. Di ba doon tayo nagtumaan yan sa arong sa taas? Sabi tayo dyan. Sa baba ba tayo niyan?
Wala na ikutan natin.
Sabi ko siya tanggap na. Ito. Eh, ang karo. Yan yung maraming huli kahapon. Nagsusulo lang siya. Yan.
Ah, kahapon naman. Eh! Parang mas malalaki yung ano ngayon, nagdaragdaran.
Wala na.
Dami na naman sa tangkad talaga, oh. Tampak ng lambat niya.
Minura na
Hmm. Yun, kita sunod-sunod siya, no? Sabit? Saan mo sumabit? Ah, pumatong tayo sa kanya.
Ay, ay, ay.
Andar dahil pumatong tayo kay Kuya Tangkad. Ah! Grabing huli, oy! Ta, dyan din, sakto daw.
Ha?
Sa taas tayo. So, grabing huli talaga niya, oh.
Kanya lahat. Oh, kanya yan, kanya yan ito. Kaya nag-abay lang. Nag-isip pa pala siya dito.
Puta, grabe yung pagkahuli niya. Sure ball na naman to.
Ito naman pala.
Puta, niyang huli. Ah, ito pala sa taas. Dahan-dahan lang. Huli eh. Daghan kayo, oy! Woo! So, ta! Grabe niyang huli eh.
Doon nga yung
Eh bakit doon na rin yung lambat natin? Wala rin huli.
baka doon sa
Ano? Grabing huli niya. <laughs> I see you. The rain, grabing lakas ng hangin. Malalaki alon. Grabing huli niya, oy. Ganun lang talaga ang buhay.
para sa atin.
Hindi para sa atin kay nasayop man tao. Estimate. Oh. Sayo pa.
Pero dito sana dito.
Bago pa yung lambat niya, bagong-bago.
Mga taga, taga saan kaya yung mga iba na ito? Taga, ah, atin.
Taga atin yan. Ito na naman si Tangkaro ngayon.
Balik na natin. Karo.
Oh. Yeah. Oh yeah. Ay, nak. Kahit pa paano mayroon rin talaga tayo dito, no? Hindi na ano.
Nakakapag
Oh. Oh. Wala siguro yung naka... Oh, isda, oh. Ha? Oo. Eh.
Kabila sa area natin.
Oh. O ano, bitay-bitay na.
Warang pa nakadali.
Ha?
Yung warang pa.
Ay, lagpas na tayo sa city.
Lampas na nga, ito na yung huling panyo. Lampas na sa atin. Lumahan.
Sakto talaga sana yung ano natin, no?
Hindi lang pa talaga
Oh, sakto talaga sana.
Ulitin. Ulitin.
Ha?
Ulitin. Hindi pa yun ang na, inanaganan pa ng araw. Ay, yung pata ka nakita yun nasa tabi. Na, doon tuloy natin yung tuyo.
I-street na lang.
Hindi mag-awa sana natin tayo ng tuyo. Yung araw na yan.
Oo. Oh, ano yung... Oh, wuhuy! Grabe.
Kaya,
Sayang yung unang batak dito sana, oh, yung arong na yun. Ito na siguro yung arong na yun. Ah,
na, Kaya mahaba pa yan.
Mahaba yan ang buya, oh.
Mahaba pa. Warak-warak. Sabay pa.
Ayan na yung buya natin, oh. Ayan, oh.
Oh, tres.
Wala na, patapos na yan.
Ay, oh, wala na.
Oh, hanggang katapusan, oh, marami pa rin isda.
Parang wala mo rin lupat. Wala. Wala na.
Tapos na.
Uy, sayang.
Science.
Bukas na. Yan.
Oo.
Apit ko nga hanggang doon. Palaot kasi tayo nag-area
Bakit napin mo na?
Ay, naikutan. Ay, ikutan natin. Apit ko lang para yung mga araw ko yung
Hindi mo yung area natin mamaya.
Oh, magharina tayo kaagad. Pag tapos sa side.
Ah, sigurado.
Marami din natin.
Eh, malabo man, di ba? Mag, mag...
Marami din natin ngayon sa tapos.
Oo.
Yamang dagat, aking pag-asa, dito nabubuhay ang aking pamilya. Bangka at sagwan, laging kasama, doon sa dagat na mamalakaya. Lakas ng loob, tibay ng dibdib, sipag at tiyaga ang aming puhunan. Lamig ng gabi, di alintana, sa dambuhalang alon, nakikipaglaro.
Hindi doon.
Bantayan mo sino ng tangkad, meron pamain.
Ay, ko. Dito.
Sino ng tangkad, bantayan mo!
Mas marami naman tayong huli ngayon kaysa kahapon. Hmm. Diyan, oh. Mm. Mm. Para madaling ipasok. Ito sino to? Si Kuya Dodo. Ano?
Lambot na ba? Puro malambot na yung lambat na yun.
Hmm?
Hindi natin wala kanina eh.
Daming bubo ni Robert. Oh, so. Pati dito magkabilaan, no? Wala pang ano ngayon dahil dili pa panahon sa puswit. Dami lan.
Wala pa pagmukha ng
Kitangkad.
Wala naman kita.
Dam
Pang di nila ako nagsimula sa building.
Hmm, sa unang tuyok-tuyok sa unang inarya natin.
oh, yung unang ano, unang laglag.
Yung unang ikot natin. Kung hindi ko nga pinandar yun, kung isa lang yun ah. Nandun yung nakasalampak sa araw.
Miming.
Sablay pa nga yan.
Oh, yan yung huli namin ngayon lahat, oh.
Hina nga ang katawan niya. Ta, wala pa yun.
Nalambot na nga niya ako. Naku, wala na naman to.
Yan, ihiwalay mo yung mga burawlak. Pang ano natin, pang ihaw. Rin siya, uh, ang bigay namin sa naglalako ay ninety pesos. Pero pag may mga bumili dito na hindi siya buyer, one hundred pesos yan. Nabintahan na kagad kami ng tatlong kilo.
Ilang balde.
Pag hindi niya binayaran, hindi ko ibigay itong lagayan. Mahal to.
Ito, Ming, oh. Ikaw, Ming, lagi ka na sa lubong dito, Ming, ha.
Mabinta to kay kasarap tong darag-darag na to.
Masarap talaga yan.
Hindi tayo bagyo.
It.
Yung iba kasi niyan,
Alin?
Yan.
nabinta na. Binigay namin sa iba yung tatlong kilo, may bin...
Sino?
Hindi, may bumili na.
Pawala-wala ka kanina, may nagbiling ba ano?
Pa, wala, wala ka kasi kanina eh. Di, dapat ikaw ang nabintahan.
Basta na presyo.
Di malaki na sana yung tubo, may tubo ka na sana.
one hundred lang tuloy binta namin. Hindi kayo makatubo ng one twenty eh.
Doon pala sinalubong na kami doon sa ano, sa Bakawan.
Ay no?
Sino?
Si John, Briones yung mataba.
Ayun oh, yun oh, yung kinilo yun doon oh.
Nakita mo yan?
Si Kuya Jun.
Briones yung mataba. Nagabili lagi ng pangulam.
Yan na lang, pero may matitinda ka pa rin.
Aw.
May pangulam daw.
Ah, uh, ninety pesos ba di?
Kung ikaw nagpresyo doon, di one twenty sana.
Oh, one twenty
Oh.
Ah, tanghali-tanghali kasi ay.
sana. Mm.
Ay, alam mo na tanghalian.
<clears throat> Yan, ninety yung kuha niya sa amin ng daragdag.
Gising? Magising ka, magising. Ay.
Ano sila tagtag?
Oh.
Doon yung nagtanggal sa ano, inanding.
Tagtag. Magaling ka naman maglako eh.
Sino?
So,
Ako? Ah, kulang ko to.
Yan ang number ota. Biro mo yan, maghapon kayo
kulang pa nga sa'yo pala eh.
<laughs>
maglako.
Kulang si Ambel, nagatanggal si Nanding.
Si Ambel. Ay! Makadalawang balik ka talaga ngayon.
Meng.
Op.
Oh.
Op.
Hmm.
Dalawang kilo man,
Grabe kamay, oy.
Oh.
grabe naman,
Sa.
Tignan mo, konti kulang yan.
grabe naman bigat ng isda na yun.
Daw, daw.
Kuya Tinday, timbangin mo na ulit.
Ganun na.
Anong huli mo, Nyor?
Darag-darag din pala akong gagi, oh, kadali.
Saan ka nagdali, Nyor?
Oo.
Wow.
Sa Cagdanao?
Saan daw?
Ito. Yung mga patong, patong.
Hindi, siya nga yung kanina papunta doon sa atin.
Ah.
Tangkad ang grabe pagkadaming huli.
Oh, dami nga.
Saan nagkaroon yun?
Kamabaw rin sa balde, oh.
Saan nagkaroon sino tangkad?
Yung huli, oh.
Parehas sa isda niya.
Oh. Halos pareho rin ng isda sa amin, oh.
Doon din nga, oh.
Ba, darag-darag naman.
May iliwit lang bandang doon ka din ba sa may Cagdanao?
Hindi, doon yung sa ano?
Hindi, sa Cagdanao yan.
Dapat sa isda ng ano, dagdaran.
Oo. Kami nila Mikey doon, sila Lelio, sila si Dudong.
Kahit saan talaga may darag-darag basta malapit ka sa bahura, no?
Si Mike. Si Mike ay